Hindi dadalo si Senador Panfilo Lacson sa hearing bukas ng Committee on Constitutional Amendments na pinamumunuan ni Senadora Miriam Defensor Santiago. Ito ay kaugnay ng issue ukol sa nagbitiw na D I L G Undersecretary Rico Puno. Ayon kay Lacson, ang miyembro ng Senado at hindi ang nag-iisang chairman ng komite ang nagdedesisyon tungkol sa isyong didinggin sa Senado. Anya, maliwanag ang rules na kailangan may resolusyon o privilege speech at referral sa committee. Idinagdag pa ni Lacson na pinapayagan lamang ang bawat komite na magpatawag ng meeting pero hindi ng public hearing. Ang Blue Ribbon Committee lamang anya ang may poder na magsagawa nito.
Pag-uusapan namin siguro ng mga ng mga senador kung ano yung uh, dapat naming gawin para maiwasan uh, sa mga, yung mga susunod na similar incidents, ano. Dahil uh, sa ngayon, dahil bukas na yung uh, pagdinig, parang wala na masyadong oras para pag-usapan in caucus kung paano dapat i-address o i-confront itong issue na ito.
So, hindi na kaya.